Nakakaantok, makaupo maghapon. Kaya dito, ikot-ikot muna ako sa SM sa baba. Ayan. Ikot-ikot muna tayo. Ito ang Poly Book Store. Sunod nito na SM Store. Ayan. Ayan po. Ikot muna tayo, pawala ng antok. Dito tayo aakyat sa ito. Ito, nakita nyo? Dito sa SM, kahit sa loob ah, may punong kahoy. Tumutubo. Ito yung punong kahoy dito. Ayan, oh. Ba, ang sarap, sarap istambayan. Tapos sabay Red Horse. <laughs> Sabay Red Horse nakaupo. Eh, tagay, ano? So, akyat tayo sa taas. Standby, oh. Ganda. Wala ng antok. Nakaupo lang maghapon ng trabaho. Ayan, oh, may chicks, oh. May chicks sa likod.